Bagamat mas madalas magkaroon ng urinary tract infection ang mga kababaihan, maaari rin itong maranasan ng mga lalaki. Bihira ito sa mga mas batang lalaki ngunit mas karaniwan sa mga lalaking higit 50 years old. Tinatayang 12% ng mga lalaki ay nakakaranas ng UTI sa kanilang buhay. May dalawang uri ng UTI. Nandiyan ang lower tract infection kung saan apektado ang pantog, prostate o urethra. Ang pinakakaraniwang uri nito ay ang cystitis o impeksyon sa pantog at urethritis o pamamaga ng urethra. Nandiyan ang upper tract infection kung saan apektado ang ureter o kidney. Ang pyelonephritis ay isang uri ng impeksyon sa kidney na maaaring lumaganap mula sa daanan ng ihi. Depende sa lokasyon at impeksyon o lokasyon ng impeksyon, maaaring maranasan ng ilan sa mga sumusunod na simptomas. Madalas na pag-ihi, pakiramdam na laging kailangan umihi, sakit o hapdi habang umiihi, pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan, cloudy o may amoy na ihi, may dugo sa ihi, lagnat, nausea, pananakit sa tagiliran o likod, at bedwetting. May ibang pasyente naman ang hindi nakakaranas ng anumang sintomas. Mga sanhi ng UTI sa mga lalaki ay ang mga sumusunod. Mga sexually transmitted diseases o STDs gaya ng chlamydia at gonorrhea ay maaari magdulot ng UTI lalo na sa mga nakababatang lalaki. Problema sa prostate, ang enlarged prostate o BPH ay maaaring humarang sa pagdaloy ng ihi na nagdudulot ng impeksyon. Prostatitis o impeksyon sa prostate na may mga sintomas na katulad ng UTI. Diabetes, ang mahinang resistensya dulot ng diabetes ay nagpapataas ng panganib ng UTI. Kidney stones, maaari nitong harangan ang paglabas ng ihi at magdulot ng impeksyon. Paggamit ng catheter, ang mga catheter ay maaari magdala ng bakterya sa daanan ng ihi. Recent surgeries, mga surgical procedures sa urinary tract ay maaari magpataas ng panganib ng UTI. Dehydration, ang hindi sapat na pag-inom ng tubig ay maaari magdulot ng mas puro na ihi na nagpapataas ng tsansa ng UTI. At ang previous UTIs, ang dating pagkakaroon ng UTI ay maaari magdulot ng pamamaga na nagpapataas ng posibilidad na muling magkaroon ng impeksyon. Ang mga pagsusuri at gamot ay mga sumusunod. Maaaring tanungin ng inyong doktor ang mga simptomas at sexual history mo. Ang pagsusuri ng ihi ang pangunahing paraan para makumpirma ang UTI. Maaaring kailanganin din ng prostate exam, x-ray o ultrasound depende sa kaso. Karaniwang magre-reseta ang inyong doktor ng antibiotic na may kurso sa loob ng isang linggo para sa lower tract infection at hanggang 2 linggo naman para sa upper tract infection. Sa malalang kaso, maaaring kailanganin ng IV antibiotics sa ospital. Mga paraan upang mapagaan ang inyong simptomas: uminom ng maraming tubig. Nakakatulong sa paglabas ng bakterya mula sa katawan ang pag-inom ng maraming tubig. Huwag pigilan ang pag-ihi. Mas mainam ang madalas na pag-ihi upang malinis ang daanan ng ihi. Dagdagan ng vitamin C kung saan pinipigilan nito ang paglaki ng bakterya ng ihi o sa ihi.
Iwasan ang maanghang at matatamis na pagkain, maaari itong magpalala ng iritasyon sa pantog. Gumamit ng heating pads, makakatulong ito sa pananakit sa tiyan o likod. Baking soda, isang kutsarita ng baking soda sa isang basong tubig ay maaari makatulong sa pagbabalanse ng pH ng ihi. Over-the-counter medications, mga OTC na gamot tulad ng phenazopyridine para sa ginhawa o methenamine at sodium salicylate na maaari makatulong sa paulit-ulit na UTI. At ang cranberry juice at UTI, bagamat may ilang pananaliksik tungkol sa cranberry juice bilang panlaban sa UTI, walang sapat na ebidensya na ito ay mas epektibo kaysa sa tubig. Gayunpaman, wala namang masamang epekto kung susubukan ito. Posibleng komplikasyon ng UTI kung hindi magagamot, maaaring lumaganap ang impeksyon sa kidney at magdulot ng chronic kidney disease, kidney failure o sepsis o impeksyon sa dugo. Sa ganitong kaso, maaaring kailanganing gamutin o kailangang gamutin ito sa ospital. Mga paraan upang maiwasan ng UTI: gumamit ng condom upang maiwasan ang STDs na maaaring magdulot ng UTI, gamutin ang mga problema sa prostate upang mabawasan ang panganib, uminom ng sapat na tubig, panatilihing malinis ang katawan, iwasan pigilan ng pag-ihi, magsuot ang maluwag na damit at cotton underwear upang maiwasan ang iritasyon. Bagamat hindi ganap na maiwasan ng UTI, ang tamang pangangalaga sa kalusugan at katawan ay maaari makatulong sa pagpapababa ng panganib.